Yun oh. Ah, ah. Oh, laki niyan. Yay. Ayan, yo, what's up mga kasuyo? Isang magandang hapon sa atin. So lumikaw dito nga yung isang bangka na to. At yung bultuhan dito na po kay Boss Michael at about doon sa isang buyer ay tinanggihan po so isang buyer. Kaya dito na lang po binagsak kay Boss Michael. Kasi Boss Michael siguro nanalo sa bidding. Kaya ito na. Wow. Ayun oh.
Yung razor na pagkadaot nagbuhok.
Oo nga, tawag ako. May tiwala, may tiwala sa bunting niya.
Nagtaka ako kanina ba, bakit lumikaw ito?
Dito ang bultuhan, idol.
Ah, dito pala binaba no. So ayan mga soyo, inuna lang itong kuan. Itong mga tuna. Itong mga maliliit. Ayan, ito yung pwesto ni Boss Michael. Malapit lang tayo dito sa kuan, sa pier. Ayun yung pier, oh. Yung sa fishport niyan, sa kasunod niyan. Ha?
Pagka walang magbabantay, di tayo. Ayaw nga ako babae. Adi mamaya. Gago, ba't niyo lalo?
Ayan na, mga bultuhan, mga soyo. Tingnan natin ito kung gaano kalaki ito. Uy. Ayun, nakaabot din.
Namali tayo ng location. Sa pier tayo pumunta.
Doon nga to. Tapos ay lumikaw.
Nandito ngayon kanina. Ah, bumalik dito. Ayan na, ayan na. Ay, bultuhan naman, ano?
Grabe. Yun oh. Ah, ah. Oh, laki niyan. Super ya. Sobra laki na yan, idol. Gamitan ng lambat. Balutan ng lambat.
Hila doon sa tabi. Oh, tagal Luis.
Sinuotan na.
Dito yung ano. Kaso, hindi yun na.
Magkakaalaman ito. Sana titimbangin to. Titimbangin dito. May timbangan to dito eh. Kay Boss Michael.
Tayo na. Oh, nagkatay na sila.
Yay.
Ay, ay, sa kabila.
Ah, saka balik, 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 balik. Balik, balik.
Ah, doon na daw yun.
<laughs> Ikot, ikot. <laughs> Ikot, ikot.
Ikot, ikot, ikot. Narong ano, narong turn.
Bati kayo, una kayo, call. Una kayo.
Yan, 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 yan.
Oh, kayo naman. Okay, pag dito ah. Yung buntot pa ganito sa kabila. Ito, ito, una ko. Up, up, up.
Up, up. Sige.
Sayad, sayad sa kuno, sayad.
Sabit sa buntot.
Buntot, sabit.
Ibod, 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 ibod.
Ibod nyo yung styro mo, ibod nyo, ibod nyo, ibod nyo.
Ipod na estero.
Ibod na lang, muna. Ibod, ibod.
I-plaster yan po.
Oh, dito, ubante.
Abante ba, abante ba?
Yan, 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 yan.
Sige.
Baba. Sayad dyan, sayad,
Oh, abante na, abante.
Sayad, sayad, sayad.
sayad. Oh. So. Okay.
Hop, hop, sumubra.
Lagpas.
Lampas, lampas.
Okay.
Kunti lang, kunti lang, kunti lang.
Oh.
Kunti lang.
Yan, yan, yan. Oh.
Bitaw, bitaw, tanggal yan, tanggal ah.
Di, wag mo na tanggalin ko. Tukod mo lang.
Sige. Isampay ninyo lahat ng lambat para mamaya natin tanggalin ni Kuan.
Sampay lambat, sampay.
Kaya naman gusto niyo, iangat na lang natin para matanggal ang lambat. Ano?
Oh.
Sige. Angat na lang.
Ang tali niyo yung box, oh.
O, sige, sige, tanggal, tanggal, tanggal.
Magana sa buntot.
Angat, angat, angat.
Tanggal mo na.
Tanggal ang lambat.
Hop.
Mamaya, mamaya, mamaya. Angat mo.
Taliin mo na yan.
Oh, ay, strobo dun. Oh, ay, strobo dun.
Tanggalin yung lambat ah.
Panali.
Ano ba sa strobo?
Oh, suporta dun oh. Isa. Sige.
Wala ka na.
Sige.
Hugot yung lambat, hugot yung lambat, hugot.
Ah, dandahan.
Alo, alo, alo. Maya, maya, maya. Dada mga best friend.
Sisiro muna natin, sisiro.
Okay.
Okay.
Sige.
Baba.
Oh, patak.
Malayo, malayo, malayo.
Malayo, malayo, malayo. Abat hindi kunti.
Off ya.
185. Oh, tama
Oh, nanalo sa
Wow!
kami.
timbang.
Tama kami sa timbang.
185.
<laughs>
100 dito daw. Sinong nanalo sa timbang?
Panalo kami.
Alis, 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 alis. Alis. Alis dyan, alis dyan.
180!
Alis, mga...
Oh, atras ah, atras.
185 kilos.
Dito, dito, dito.
Oh, diyan.
Pumunta kami rito ah. Pumunta kami rito.
Ano ah, yung pana, i-diretso na.
Taas-taas muna ninyo, taas-taas muna ninyo.
Itaas nyo na yan ah. Mamaya ah.
Ito, ito, ito.
Boss, pahila mo na yan dito yung kabaak. Yung kabaak dito na, ipalabas para mailuhan natin. Oh, sige. Tapos itaas na yung kabilang kanto.
Pagka hindi na lang itaasan natin.
Taas na yan, taas na.
Taas pa, taas pa.
Alis na yan, hawakan lang.
Hilahin mo itong ano, mamaya pagkakat namin. Timbangan, yung timbangan. Yung timbangan tatanggal.
Aba.
Madulas. Tama na dyan, maghawa ka na Madulas dito.
Oh, mamaya, wala pa dun ah.
Sa ilalim hawakan na.
Oh, tulong doon na yung iba. Sa buntot.
Igawin niyo yung buntot, igawin niyo yung buntot para mapahaba.
Oh. Sige, oh, dito kayo, Hernan. Palabas kayo. Ah, sige, okay na yan.
Ay, ito dyan. Kaya na nga pumunta dyan.
Oh, sige. Baba. Dandaan oh. Sige, dandaan. Sagad nyo, sagad nyo. Oh. Angat, angat to. Angat to. Yung ano, trapal. Up. Angat.
Okay, aman yung popcorn.
Sige, dito.
Mamaya daw, mamaya.
Mamaya daw, mamaya daw.
May pahabol.
Souvenir ulit.
Souvenir.
Oh.
Boss, pasukat nga lang.
Pasukat daw, sukat, pasukat.
Oh, sukat, sukat, sukat.
Sukat na, sukat na.
Sukat.
Sukatin na ni Sir Jerome.
Nasa Jerome, 220.
7.4 feet.
Oh, 7.4.
7.4 feet.
Ano, Boss Jerome, panalo tayo sa timbang ano?
1, 2, 3, 4. Ah, 7.5.
1, 1, 2, 3, 4, 5.
5.
7.5 feet.
Oh.
227.
Oh, oh, yung iba dito.
Oo. Ayan.
Oh, yan. Oh, dito ko.
Ay, yelo pala ito, hindi
Oh, isa. Tayo, tayo. Isa pa.
Ba, tatayo pa. Laki ano?
Patay.
Okay na. Up, sobra. Sobra, sobra.
Lapad oh.
Grabe.
Lapad eh.
Hindi, sige. Kasi yan.
185 kilos.
Oh.
Aba.
Yellow.
Ah, sige, boss ang ano.
Okay na.
Pala, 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 pala.
Ay,
Abot niya na lang.
narito yung yellow. Yellow natin.
Tunga, tunga ang pala.
Ikaw ko naman namin. Kami natin.
Tatabunan na muna para mayiluhan.
Oh, yellow, yellow.
Akin na yung taklob at ito nalalaglag.
Hindi na yung malalaglag. Iibahin mo lang muna.
Alam na nila ang timbang ay. Kampisado na.
Kaya nga.
Lagi nang may bultuhan ay.
Nakakabisado na ang timbang ng bultuhan.
17 na tuna, saka
Oo.
3, 3, 3, 3.
isang ganito.
Ay, ito sako, par.
Saka may lamarang pa eh.
Sako, sako na lang. Para malagyan natin yung kanto.
Ano ba siya? Usong, usong, usong. Hawak.
Ayos.
O, yung ulam natin.
Ko idol, ilang kilo ako?
Kunin mo yung ano namin doon. Narko at sintusan.
7.
Yung nasa pula.
67.
Na lalagyan.
Ito na pa. Mga
Sa idol.
Matalino.
58.
58. Karaps, ilang kilo ka?
Mababa lang ako.
Mababa ka lang. Patimbang ka.
Ayun o, yung kanya.
Baka mabulto ko, mabulto tayo.
Kaya pala sabi ko, uy, napansin ko ginawa ni Herman. Ulam. Ah, akin na may lata sa akay.
Oh. May pahabol pa.
Puno ng yelo yan?
Boss!
Puno ng yelo.
Puno idol, puno.
Puno. Basa.
O, tama na. Lalagyan ko na to.
Diyan na to. Ihiga mo, higa, higa.
Yan, yan. Yan, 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 yan.
Yan, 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 yan.
Higa, higa. Sako pa, pre. Yan.
Ah, ganun lang eh.
Lalagyan, boss. Tatayo din namin tayo.
Malalamigan lang pala. Ay, sige lang, may bultuhan natin guys.
Sana all nakakapag-vlog.